Umalis ng bansa si Gabriel upang magtrabaho para sa pamilya. Isang sakripisyo ng isang ama at asawa, alang-alang sa magandang kinabukasan. Pero habang nasa abroad, may mga bulong-bulungan siyang naririnig na may lalaking laging bumibisita sa kanyang asawa halos araw-araw. At ang mas nakakagulat, doon na rin tumira ang kanyang sariling ama. Hindi agad naniwala si Gabriel. Ngunit dahil sa mga balitang nakakarating sa kanya, ay napagpasyahan niyang umuwi ng walang nakakaalam. At sa kanyang pag-uwi ay may matutuklasan siya na magpapabago sa paningin niya sa kanyang asawa. Isang pangyayari na tatanim sa puso niya. Ano ang kanyang makikita sa kanyang biglaang pag-uwi? Anong klaseng asawa ang lubusan niyang makikilala sa kanyang sekretong pagbalik sa Pilipinas? Si Gabriel at Bianca ay dating masayang mag-asawa, simpleng pamilya pero puno ng pagmamahalan. Ang tanging kabuhayan nila ay ang tricycle ni Gabriel. Ngunit dahil sa pangamba sa kinabukasan, napilitan siyang mangibang bansa bilang OFW. Pagkalipas ng 2 buwan, tumawag ang kanyang ama, si Tatay Oscar. Sinabing siya na lang ang mag-aalaga sa tricycle. Wala namang nagawa si Gabriel kundi pumayag dahil malimit itong masira ng ibang tao. Mula noon, doon na rin tumira si Tatay Oscar sa bahay nila Bianca. Lumipas ang ilang buwan at unti-unting nakarating kay Gabriel ang mga usap-usapan. Ayon sa mga kapitbahay, may lalaking madalas na bumibisita sa kanilang bahay, minsan sa umaga, minsan sa hapon, at minsan ay gabi pa. Noong una ay pinilit ni Gabriel na huwag maniwala. Ngunit nang dumami ang mga nakakapansin, nagsimulang mabuo ang duda sa kanyang isipan. Nagtanong si Gabriel pero parehong itinanggi ng kanyang asawa at ama. Kaya't lalong naguluhan si Gabriel. Sinubukan niyang huwag magpadala sa hinala. Tuwing gabi ay nagbi-video call sila ni Bianca, masigla, masayahin at tila walang problema, walang senyales ng pagtataksil. Ngunit bakit ganun? Patuloy pa rin ang mga chismis. Upang makasiguro, nagpadala siya ng mensahe sa isang binatilyong kapitbahay na pinagkakatiwalaan niya. Ipinakiusap niyang kung maaari ay palihim na kunan ng litrato ang lalaking madalas bumibisita sa bahay nila. Makalipas ang ilang araw, nakatanggap siya ng mga larawan. Nakita niya roon ang isang lalaking hindi niya kilala, nakaupo sa teres ng kanilang bahay, tila pamilyar sa paligid at kaswal na nakikipag-usap kay Bianca. Ngunit, nang muling mag-video call sila ni Bianca, masaya pa rin ito, tila walang itinatago. Kaya't pinili ni Gabriel na manahimik. Ayaw niyang masira ang tiwala hanggat walang pruweba. Isang araw, nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang mystery man. Walang profile picture. At ang sabi, "Hindi ka ba nagtataka kung bakit sa bahay mo tumira ang iyong ama? Sila lang ang magkasama. Kaya dapat ay paalisin mo ang iyong Tatay Oscar sa inyong bahay." Parang tinusok ang puso ni Gabriel. Hindi siya makapaniwala. Tinawagan niya ang ina. Ngunit si Nanay Cora ay mariing nagsabing, "Mapagkakatiwalaan mo ang ama mo, anak. Huwag kang magduda."
Pagkatapos nilang mag-usap ay dumating naman ang ikalawang mensahe ng Mystery Man at ang sabi ay gabi-gabi nag-uusap si Tatay Oscar at si Bianca habang tulog ang mga bata. Hindi niya kilala ang nagpadala ng mensahe pero nagdulot ito ng gulo sa isip niya. Dahil dito ay nahihirapan na siyang magtrabaho. Hanggang isang araw, nagpasya siyang umuwi ng Pilipinas, lihim at walang sinabihan kahit isa. Gumamit siya ng dahilan sa kumpanya upang payagang makauwi. Ngunit ang totoo'y gusto niyang malaman ang katotohanan sa kanyang sariling mga mata. Kaya mabilis na umuwi si Gabriel. Sumakay siya sa eroplano at pagdating sa airport ay hindi na nagbus. Nagtaksi na siya upang mabilis na makarating sa kanilang tahanan. Pagdating ni Gabriel sa kanilang tahanan ay napansin niya na tahimik ang paligid. Wala ang mga bata dahil nasa paaralan. Wala rin si Bianca at hindi niya rin makita ang ama. Pumasok siya sa bahay at bagaman napansin niya na nasa ayos ang loob ng tahanan, ay kinakabahan siya dahil wala silang lahat. Wala ang asawa at wala rin ang ama. Pumunta siya sa paradahan ng tricycle. Naroon nga ang kanilang sasakyan pero ayon sa mga driver, iniwan lang daw ito ni Tatay Oscar matapos makatanggap ng tawag. Dumating ang kaibigan niyang si Max at ibinalita, "Gab, nakita raw ang asawa mo sa kabilang bayan. May kasamang lalaki." Parang gumuho ang mundo ni Gabriel. Agad silang sumakay sa motor at nagtungo sa nasabing lugar. Ayon sa kamag-anak ni Max, nakita raw ang asawa ni Gabriel sa loob ng isang van, tila pagod, nakapikit. Sinundan nila ang van hanggang sa isang bahay sa kabilang barangay. Pagdating doon, napansin ni Gabriel na naroon ang motor na ginagamit ng kanyang ama. Agad nilang pinasok ang bahay at doon napatigil sila sa nakita. Hindi nila lubos maisip kung ano itong nakita nila. Nagulat sila sa tumambad sa kanilang harapan. Kumpirmado na naroon nga ang kanyang asawa at ang kanyang tatay Oscar. Pero hindi sila makalapit agad dahil nakita nila na may hawak na patalim ang kanyang tatay Oscar na nakaupo sa sofa. At ang kanyang asawa naman ay natutulog sa kama. Dahil hindi mapigil ang emosyon ni Gabriel ay sinabi, "Itay, bakit kayo naririto ng asawa ko?" At dahan-dahan na lumingon si Tatay Oscar kay Gabriel at sinabi na kaya siya naroon dahil mahal niya si Gabriel. Sinabi nito na si Gabriel at ang kanyang pamilya ang dahilan kung bakit siya naroon. Naguguluhan si Gabriel dahil ang sagot ng ama ay malumanay at puno ng concern sa kanya. Kaya nilapitan niya ito dahil nasa bungad lang na upuan. Paglapit nila ni Max ay doon nila nakita na may saksak sa tagiliran si Tatay Oscar. Nagtanong tuloy si Max kung bakit siya may saksak. Hirap magsalita si Tatay Oscar dahil sa natamong malalim na sugat. Pero nagawa pa rin nitong sabihin na nasa banyo, tumakbo ang sumaksak sa kanya. Sinabi ni Tatay Oscar na puntahan nila ito pero dapat silang mag-iingat dahil may patalim din ito. Naguguluhan lalo ang magkaibigan. May dalang baril si Max pero nakatago lang kaya malakas ang kanyang loob. Pagbukas ng pintuan ng banyo ay nakita nila ang isang lalaking duguan na wala ng buhay. May hawak din itong patalim. At doon nila nakita na ang lalaking wala ng buhay ay ang madalas bumibisita kay Bianca. Bumalik sila kay Tatay Oscar nang biglang dumating ang mga pulis. Mahina ngunit malinaw ang tinig ng matanda.
Ako ang tumawag sa kanila. Anak, kinidnap ng lalaki ang asawa mo. Pinilit na sumama si Bianca at palagay ko ay tinurukan ng pampatulog. Matagal na naming alam ito pero ayaw naming bigyan ka ng problema dahil nasa malayo ka. Tinatakot ang iyong asawa na kung hindi makikipag-usap ay ilalantad ang lumang larawan ni Bianca na naliligo sa ilog. Yan ang dahilan kung bakit ako tumira sa inyo upang bantayan ang iyong pamilya. Hindi namin masabi sa iyo dahil ayaw naming maguluhan ka. Sinabi pa ni Tatay Oscar na yan din ang lalaking nagme-message upang siraan siya. Kanina niya lang ito nalaman nang nakaumang na ang patalim. Sinabi ni Tatay Oscar na nung malaman nito na sapilitang kinuha ang kanyang asawa, ay agad na hiniram nito ang motor ng kapitbahay upang sundan ang kanilang sasakyan. Hindi ako nagdalawang isip na pumasok dito upang i-rescue ang iyong mahal na asawa. Sinaksak ako agad ng lalaking kumuha sa asawa mo. Pinilit kong makabawi kahit may tama ako dahil ayaw kong mapahamak ang iyong pamilya. Sinabi pa ni Tatay Oscar na mawalan man siya ng buhay ngayon, ay masaya siyang haharapin ang kamatayan dahil naipagtanggol niya ang pamilya ni Gabriel dahil mula pagkabata hanggang ngayon ay tagapagtanggol ang kanyang ama. Dagdag pa ni Tatay Oscar na kahit may pamilya na siya ay nariyan pa rin sila na kanyang mga magulang na handang ipagtanggol ang anak. Umiyak ng todo si Gabriel dahil hindi pala siya iniwan ng asawa at kahit may edad na ang amang si Tatay Oscar ay tagapagtanggol pa rin niya. Binuhat niya ang kanyang asawa dahil hindi pala ito tulog kundi walang malay dahil binigyan ng gamot pampatulog. Binuhat din ni Max si Tatay Oscar para dalhin sa ospital. At biglang pumasok ang mga pulis. Dahil dito biglang sumigaw si Tatay Oscar at sinabi sa mga pulis na dumating na siya ang tumawag sa kanila. Tiningnan ang cellphone ni Tatay Oscar at napatunayan na ito nga ang ginamit pantawag sa kanila. Kaya hinatid nila agad sa ospital si Tatay Oscar at si Bianca na asawa ni Gabriel. Nakarecover si Tatay Oscar at umayos naman ang lagay ng kanyang asawa. Napag-isip-isip ni Gabriel na napakapalad niya dahil mayroon siyang tapat na asawa na kahit may pinagdadaanan ay sinikap na wag ipasa sa kanya ang bigat. Dinala mag-isa ng asawa ang suliranin. Ilang linggo matapos ang insidente, may dumating na matandang negosyante, isang CEO ng malaking kumpanya sa Europe na minsan ding iniwan ng asawa noong siya'y nagsisimula pa lang sa pagnenegosyo. Pero sobrang mas mayaman siya ngayon kaysa sa ipinagpalit sa kanya ng kanyang asawa. Naantig siya sa kwento ni Gabriel kaya umuwi ito sa Pilipinas upang puntahan si Gabriel sa kanyang tahanan. Binigyan niya ito ng puhunan upang wag nang mag-abroad at binigyan din ng lupang titirhan ni Tatay Oscar, lupa na malapit lang sa kanyang anak na si Gabriel. At doon nagsimula ang panibagong yugto ng kanilang buhay, hindi bilang mag-asawang naghihinalaan, kundi pamilyang muling pinagtagpo ng katotohanan at sakripisyo, pamilyang pinagtibay ng mahigpit na pagsubok. At ang matandang tumulong? Siya si Sir Alexander, isang lalaking minsang iniwan din ng asawa kaya naantig sa kwento ng buhay ni Gabriel. Gusto mo bang malaman ang naging kapalaran ng babaeng nang iwan kay Sir Alexander? Abangan sa susunod na kwento.